Pag yung lagari ka baga na lagari na hindi maputol po, hindi matapos-tapos ang ginagawa mo. Sabi mo lang,
Yun oh. What's up mga Harabas? Kamusta po kayong lahat ano? Isang mapagpalang araw po. Pagbati ng Team Harabas. Ngayon episode na to mga Harabas ay mag-start tayo magawa ng balag para sa plano nating itanim dito sa gilid ng ating bakod. Kasi kung mapapansin nyo, may tanim na tayo ampalaya dyan. Diba? Dito natin papagapangin yan sa bakod. Yan mismo yan. Diba? May mga ampalaya na. Oh, may bunga na rin yan eh. Yan oh. Oh. Yan. Naanihan na rin po ito. Mamaya, ay kailangan din natin to para sa recipe ni Rabe na paksiw na bangos. So, ang mangyayari, i-maximize natin yung space. Kasi may space pa dito eh, oh. Ano natin yan, lalagyan natin ng target natin ngayong araw, lagyan natin ng balag. Tapos, yung kaibigan natin, si Ka-Hunter Jing, kasama ni Art Vlog. So, father niya po yon. Ano tayo, pinunla tayo ng pipino. So, yun po yung plano natin itanim dito. Prepare lang natin ngayon, 1 inch na daw eh yung pipino. Hindi ko lang alam kung pwede nang kunin yun doon. So, pag pwede na, tatanim natin dito yon. So, itong buong bakod na to, lalagyan natin ng balag yan. Yan. Tapos, target din natin, linisin natin tong side na to. Ito, medyo ina ng ng bagin ba. Yan, itong side na to. Yan, hanggang doon. Ito yung gagawin nating daanan palabas dito. So, kasi mangyayari mga Harabas, pagkatapos natin umani ng ito, ng ampalaya, tsaka ng pipino, plano natin taniman uli natin ng ibang ano naman, gulay. So, kaya kailangan natin ng daan dito para may access, mabilis yung access natin sa likod. So, ayun, ready na ang mga boys. Aray, tinamaan pa yung tuhod ko ng poste. Aray ko, kayo muna magsakit. <laughs> Dalaman, sama natin. Ipman.
Hey guys, kamusta po?
Arabon. Arabi. Cute boy.
Boy po yan.
Pongoy. Daddy D. Mr. Bugs.
Si Kuya Igay mga Harabas, nagpapagaling pa. Ayan, bunot din. <laughs> Cute na siya ngayon.
Ting! Ting!
<laughs> Cute na siya ngayon ulit. <laughs> Tingnan mo.
Nating na ba yan?
Tapon.
Ito yung picture niya uli, oh. Ting!
<laughs>
Ting natin ang iting, ah.
Wala ko, tuhod ko. Tawa ni Kuya Arvin lang tawa sa kanya.
Tapos, yung masakit ng ngipin, yun ang hindi pinabunot. So weird.
Hindi nga. Iba.
Iba ang binunot.
Sibilyan ang binabunot.
Oo.
Ito na yung ano. Ito yung pang ano natin mga karabas, pambalag natin. Lalagyan natin ng mga poste. Tapos ito yung pagapangan natin sa taas. So, kanina nililikot-likot na yan ni ano eh.
Cute boy.
Ni cute boy. Gamitin natin yung mga ano, yung mga lumang kawayan dito dati. Na nakaposte dito. Yung mga poste na yan.
Ha?
Oo, sige.
Pamposte eh.
Yung kunwari pagod na pagod po nga eh. <laughs> Yan. Hindi ang pagod ba? <laughs>
Iba naman. Pagod din. Yun ba?
Oo. <laughs> Hindi ang pagod.
Ay, Bugs.
Oh, hindi gatabas dito. Bahay nila hindi man. <laughs> Hindi.
Kaya mga hero ko, nakatulo-tulo ay.
Bahay nila di mo makita ang tabas.
Tingnan mo yung bahay baga ngayon, ano?
<laughs>
Ito ay magtalangka baga ulit.
Ah, ito yung gagawin natin daan dito, mga karabas. Para may access tayo sa ano. Ito, tatabasan na rin natin talaga, linis natin to.
Sa kanila nga, yung patabas yan, naupa niya pa yan eh. Bididoy. Si Buididoy.
Puro bakbak tayo.
Sino nga yung gano'n, yung Buididoy?
Pero dito eh.
Hindi man si Punglo yun.
Si Pokloy eh.
Para saan to, Bugs? Dito,
<laughs>
Umuubo si Bugs eh, oh. Nag-uubo.
Hi, Mags.
Bintawan, bintawan tuloy eh. Ang tawag niya sa kanya? Laro nung araw.
Yeah. Ikaw dad, ikaw dad, dad.
Puta, hindi makapilayang pa ako dyan ah. <laughs> Baka sumabit pang pa ako dyan.
Hindi sabi, may...
Eh, ano?
May.
So,
Ayan. Sige.
Patama mo sa ano?
mahina nga.
Yeah.
Mahina wala kakamot na ako, may kakamot na.
Ah, gawa tayo.
Buwan to, ikaw magkanta ha.
Games to ah, games, games.
Parang baliktad to ah. Tapos pag ganun. Tama ba? Ah, sige, tama pala, tama.
Alam tayo sa laro na yan dyan. Alam niyo pa na laro na yan.
Kami. Okay naman. Sige, diba?
Huli.
Sige, sige, okay.
Di, magsugod ka!
Sige, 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 sige.
Di!
Yan ang
Magsugod ka!
Sugod ka.
una niya, yan ang una.
Magsugod!
Yan ang una eh.
Ganyan muna, patry muna.
Yan ang una dyan eh.
Oo. Kaya? Wala, ganyan, ganyan para makalusot siya.
Ay, ayan, yan. Ah,
Hindi siya makalusot. Ah, butasan natin. Ano pa? Saan butasan?
Sa labas yan, Dad, sa butas.
Dito.
Ha? Sa labas, sa labas. Dito, oh. Sa may i-maximize kasi natin itong space.
Tukod sa pilapil.
Sa may gilid ng pilapil ng taas. Mga ano,
Ano, tatapatan ng mga poste?
oo, mga isa't kalahating metro. Ang ano niya, isang metro.
Ang layo.
Isa't kalahati. Yan, yan, sa may, oh, bigyan lang natin si Kalbo ng daanan dyan.
Doon sa may gilid na pilapil. Maghahanap pa ka na ano. Daanan.
At daanan natin pag mag-aani tayo. Kasi lalabas tayo dito eh pag mag-ani-ani ba. Sa ito, yung malalaking poste ang katapat nito. Ito hindi nyo natatapatan to. Kaya ito pambalagbag to eh. Pambalagbag talaga ito. Tapos babalagbagan din natin pag ganito. Saka natin yung tatali-talian ng ano, ng to.
Ano ka ganyan.
Oo, oo.
Huwag na ano, Koreano lang, higad. Dami higad.
Punta natin dito. Pausa.
Uy, kunyari pagod na pagod po. Ah, gagano. Ah.
Poste na pong lahat. May pamusti na lahat oh.
Meron na, okay na.
Ay, ito. Ay, oo nga, meron na lahat.
Uwi ba na yan?
Ito ata, may exit, Bones.
Mixi.
Ay, tama, dito yan, Bones. Sige. Ay, dito yan, Pongs.
Sayang naman ang effort ko dito ah.
Malaki mo na yan!
Oo, kaya, sige. Kasi masayang yan doon na nabubulok lang, di ba? Gamitin natin. Tama to, mamaya. Mamaya, magamit natin.
Ito mga isang pilalim.
Tsaka ito mga karabas.
Nakaya mo tatakot dukot.
Nagkakwento-kwentuhan kanina, eh yung team pala minsan ay namimitas-mitas din dito. Ang number one mamitas dito si Nice Guy. <laughs>
Mahilig sa gulay.
Oo, oh, hilig sa gulay yun eh. Nani-anihan na itong ano na to, itong ampalaya ba. Ngayon pipino para Pag kailangan natin ng panghimagas, eh, sarap yun. Yun talaga, pag umani yun, si tatay ni Ariel daw ay every 2 days yun nag-aani eh. Bilis. Mabilis mag-ano siya. Tapos yung kanya na yon, 8 puno lang. 8 ano lang yon. Ay ngayon, pinunla niya sa atin parang sa 20. Oo, sa 20 na puno.
Ewan kung matumba pa ng ano yan, pipino yan.
Sobrang dami ng pipino, Brad.
Ay.
Tumba yan.
Galit si Papa P eh.
Yubay to.
Tumba yan.
Galit si Papa P sa poste.
Tusok, tusok.
Oy, 1-0! Oh, mataas to. Tulong natin. Kaya na.
Ito natin.
Oo.
Pantay dito.
Ito.
Lagari, lagari, hindi mayari, yari. Di alam kung ayos ang anyang picture tube.
Iyon na.
Lagari, lagari.
<laughs> Wag na maglagari.
Yun ang ano yun. Yun ang bottom line. Huwag na maglagari.
Kung di rin nayayari
Kung hindi rin mayayari. Pong.
ang picture tube ng TV.
Oo. Ano yung pong? Ano pong? Pong, diretso mo ha.
Ayun.
Tatabunan ko. Ay, ate.
Hindi, ano yung hulog, pahulog.
Bato. Yan! Pong, ano pong? Yeah. Lalagyan mo ng hulog, pong. Yan. Yan. Patay pang siksik natin.
Ito, Max, ah.
Yan.
Ito naman maiksi. Ah, sakto.
Ito lang.
Sakto.
Walang putol din eh.
Tama lang. Sakto lang.
Ano natin?
Yan, lagari, <laughs> lagari.
Lagari na naman.
Lagari, lagari.
Lagari, lagari.
Hindi mayari, yari.
Ikat ba?
Ang kanyang niyayari.
<laughs>
<laughs>
Ikat, ikat.
Magiging national anthem yan, Bags. Araw-araw sa kanta na yan. Ganda na yun.
Uy.
Si Bagtan, nakaka ko niyan eh. Mabilis magtanim. Mabilis magtanong. Mabilis magkilos. Mabilis sa lahat.
<laughs>
<laughs> Tigas.
Yan, kita na.
Para pagkapasok tayo, hindi tayo mabunggo ba?
Let's go. Ready.
CR nga dati, yung gawa mo Brad, no? Pinabagsakan ng hero. Wala nang palu-palupo. Siya ang engineer na nakakagawa nun. Hindi obra, ay matuwa si RB doon pag nakita niya yun.
Wala ah.
Walang palupa-lupa yun.
Dito, Peng, iba ikwento natin. Mahirap magkwento ng malayo eh. Nabagsakan natin ng ano ang bahay namin, ng bagyo, ng akasya.
Bagyo.
Muntik na nga si Rasap doon eh, buti eh, may nakakita na mabubagsak na. Bagsakan yung ano, ay siya nag-repair. Wala nang ano-ano, wala nang mga palupo, palupo. Ang ginawa niya sa hero. Tikuin niya, tik! Oh, tikuin mo ang hero. Oh, di yun na ang pinakabubong. Tatlong ganon. Ayun yun ngayon, brad, oh.
Ha?
Pakinabangan pa, tinuwid ko na naman.
Pakinabangan pa? Ah, matindi na to. Nung ni-repair yung bahay nila Daddy D, hanggang nung ni-repair yun, ayos pa! Oh, la? Yun pa rin yun, yung ginawa ko noon.
Ay ngayon, nandun na siya oh, sa generator.
<laughs> Ganun siya katibay.
Oo.
Napakinabangan pa?
Oo ah, tinuwid ko naman muna ngayon.
Ah.
Walang palu-palupo ah.
Wala ah. No need.
Ngunit ang palupo.
Palakuling ko siya ng patalikod ah. Tiko ang yero, yun ang patong ko ah.
Sabi ko, sino gawa na yan tayo? Si Mang Bert. Sabi tatay rin eh. Galing ah, sabi ko. Palu-palupo ah. Delikado pala to. Pag ganun pala dito, abo.
Delikado eh.
The place. Aro.
Peng, pawag ko na sa likod peng.
Kailangan pala laging ganito lang.
Ay, bag.
Lagari, lagari sila. Lagari.
Lagari, lagari. Hindi mayari, yari.
Kanta nga pong lagari po. <laughs>
Alam niya. Dede.
Wala nga siya lagari. <laughs>
Bag.
Yan.
Okay lang dyan ah. Woo! Okay tayo!
Magawa lang baga kayo dra. Kanta-kanta pag ito.
May nursing na ako.
Uy, taga-tabong ka doon.
Diyan ito mga karabas. Ito yung gagawing daan.
Ay, na trabaho mo Ba't ka hukay-hukay ka dyan?
Siksik, pagtabon.
Uy, yung sitaw ko, oh, may bunga na oh. Isang piraso nga lang.
Ligaw na sitaw.
Hindi, may tanim ako dyan, pati yun oh, mo.
Isang malit pa daw, ano?
Yung namatay ang ano. Yung isa naman, naburit na.
Ano? Talaga pong. <laughs> Lupa ni Puloy ah.
Oh, merinda daw, Pong!
Tukol natin mga harabas para sumakto doon sa kabilang poste. Kinapos.
Isa. Gawa mo boy.
Kasi natin to para may pagdaanan na tayo. Mas maalwan dito eh, kaysa mag-ikot malayo.
Iyak ang gamit oh. Yan ang pang-alambre.
Sakto tiko. No. Bawasan mo lang dito bags para hindi masyado mabigat. Oh. Babawasan lang dito sa puno.
Bunutin mo muna bago sabay lagariin mo.
Balik na lang, para di mahirapan.
Sige, ikaw bunot. Bunot na.
Buti mo ni poste eh.
Uy, baka ano yan.
Joke lang tayo.
Gusto ko sana
Kaya mas maglagari pag nakatayo eh. Ito lang yan. May bangko.
Maghiga ka sa kawayan bag. Pantayan.
Ibalik ko to boy, matagid natin dito boy ang madadali. Yan. Ito pa.
Yan.
Yan.
Ayan, angat boy. Ayan.
Oh, yun!
<laughs> Kala ko kasama yun, kala ko kahoy.
Kapit lang ako.
Hindi makaano ng mata. Tago natin. Yan.
Ipitan mo na yan boy.
Mamak style oh. Dito natin mga harabas sa loob anuhin para hindi makatusok ng mata oh. Sakto-sakto sa matay namin ni Boy Kit eh oh. Yung kay Egay naman eh, walang problema, hindi masusundot kahit buhok ni Egay dito. Yeah. Yun. Yun oh, higpit oh. Mm.
Tapos ka na bag sa problema mo?
Tapos na. Kaya lagari, ginulok eh. Lagari at gulok, yung tira.
Problema si Bags eh.
Ay, di ba ipag ganun dati, Brad? Ipihit pa kaya? Yan. Ayos na?
Ay mga karabas, hindi lang pala tayo gagawa doon ng ano. Lulutuan na rin natin tong bago nating kalan mga karabas.
Uy!
Diba? Kahoy ang gagamitin natin. Pwede yung diuling. Ayun mga karabas, tsaka working na rin pala tong ating ano, sa last vlog natin, no?
Uy!
Yun. So dito na tayo maglinis ng bangus.
Oo. Iya, Pong. Ah, basa na yan, Pong.
Tabi tugtog ah.
Pero,
Magbukas ka pa ng ano ngayon? Oh.
ito pala.
Abo, galing talaga. Ga-comedy na naman tayo na to. Doon ka na lang siguro ah.
Doon ako magkakalat tayo kita eh.
<laughs> Doon mo lang ano yung pangbalatan.
Napa mo na lang lagayan. Ganda-ganda.
Yan. Mga karabas, prepare na natin yung tanghalian natin. Yan. Bumili pala kami guys ng tawag dito. Yun, sangkalan. Chopping board na kahoy. Kaya lang hindi pa dumarating. Galing pa ng Laoag. Yun.
Uy.
Shout out po sa mga taga-Lawag. Malayo-layo yung pinanggalingan. Sabi nung seller, kasi matagal gawin eh. Saka malayo, ginagawa pala nila. Hindi wala silang gawa. Parang 2 weeks ko nang inaantay, hindi niya pa rin napapaship. Pero hindi ko kinakancel. Kasi nakakaawa naman i-cancel natin. Sabi ko, antayin ko na lang. Ganda ng area natin. May helmet dito, tanggalin natin.
Helmet ni ano yan eh. Bro.
Lipat natin dito. Ako muna bro. Yan. Kita-kita yung labas.
Green na green.
Oh, abaw, gid ah. Galing-galing gid ng kawayan na to ba? Tiko ang dulo ba? Sakto gid. Yun. <laughs> Luwag pa pala.
Ito na yung tawag mo kanina eh.
Kapit na natin ito.
Game.
Kapit na natin mga harabas. Ay, na tumitibay. Ito. Huwag mong tigarit mo sa.
Ah, gari. Ah, gari. Kasi, isa talaga yun.
Ay, sakto lang yan. Sakto lang.
Pala?
Ito yung difference lang.
Ito.
Yan.
Panay na ang lagari. Hindi mayari-yari.
Mayari.
Papo ah.
Saan pre yung bags?
Oo. Ilan rin Brad?
Later.
Ito ang balag na.
Ganda na yan, paglalagyan ng ano.
Sa mata. Sakto gid.
Galing ni Boy Cute.
Uy, ganun pala yung bun oh.
Pwede pala yun kahit na single.
Pwede pala yan kahit single man.
Expert abe.
Tsaka madiskarte.
3 taon yung may dala mo. <laughs>
Ha? Ha?
Mythic siya eh.
3 taon na ba?
<laughs> Pag nakita ko, sige, ang ganyan-ganyan din nila. Ito, bilis-bilis eh. Amon. Pag sa ilog ako ha.
ML, ML.
Meron dad.
Ay, may nagatingin sa kanila, si Boy Pandaw. Kinakwento sa akin ni Boy Pandaw. Mythic eh, no? Mythic.
Mythic ah.
Savage!
<laughs> Tatlo pa sila eh, magkakasama sila, di ba? Kampi-kampihan eh.
Ano rin? Magkakaano nga sila, magkakakampe.
Mm.
Yung nalaman ko yung ganun, dati puro karne pa ulam ko eh. Nalaman ko ganun ah.
Nga, dad.
Hindi nila maubos ang isang sako, kalahating sakong munggo ah. <laughs> Kalahating sakong munggo, hindi maubos eh.
Gawa natin ng pantali si Bones at saka si Boy Cute. Para hindi na mabalik-balik dito.
Teka, pipitasin na yung lahok.
Ayun. Yan na.
Uy.
Pansahog, pansahog.
Mga karabas, masarap pala to sa paksiw.
Meron pa doon, Brad, oh.
Oo.
Ayan, nakakatatlo na tayo. Uy. Saan pa? Iba?
Yeah. Ano na lang yan, nag-ano ka na lang yan, ang tawag yan.
Ito.
Eh. Ano?
Tatlo pa yun dyan.
Ayos, na-harvest na yan eh.
Nakabuksan pala ito nung nakaraan.
Pangatlong harvest na yan.
Yun oh. Oh.
Pang-apat kilos, guys.
Wow.
Lagyan mo na rin ang sitaw, oh.
Di ba? Ay, nabangan natin.
Ito, may sitaw eh. Isang dosena. Mga dadali pa tayo, oh. Ang tamang pagkuha ng sitaw, mga karas, pinipilipit. Yan. Hindi inahaltak.
Tadtare. <laughs>
Ligaw na sitaw.